Yan. Ganito kahirap ang farmer. Tira-tira ito ng reaper. Hindi na reaper. Ito ngayon, ginapas namin. Gabi kasi nung re-reaper to kaya ganito. Buhay ng magsasaka. <laughs> Ayan o. Baka mo dito, ganyan lang. Ganito kahirap ang magsasaka. Kukunti ang ani, ganito pa mangyayari oh. Kita mo naman ah. Ganito yung isang way para matanggal yung palay. Para kang sumasayaw. Ay, farmer. Yan, malapit na matapos. Bibilad pa namin ito. Tapos, tsaka blower para makuha yung palay. Tsaka yung tawag nito, yung walang palay. Ha? Hindi. Yung walang laman. Ipis, kung na Ilocano.
Ay. Tutoy ka. Sayang kasi pag hindi na ano to. Yung bunga, ang dami oh. Oh, siya pa. Nabot sana yung 100. Hindi na ano eh. 27 lang oh. Ito yung bigas niya oh. Ito nyo. May team. Yan. Ito yung bigas niya, maputi-puti. Yan ano pa to. Para madry ng madry. Yan, ito po yung gayami ng palay. Dami, no? Ito naman yung na-reaper. Tingnan niyo yung pagkaiba niya. Ayan, no?
Galing to sa na-reaper mismo. Naiwan lang namin dalawang kaban, kaya nakita namin kinabukasan, inuwi namin. So, yan o. Dalawang kaban. Maputi. O, walang init masyado ngayon. Makulimlim ang panahon, kaya ganyan. Pinapano lang namin, pinapatanggal, pinapadry lang namin konti para maging mas mabilis na siyang madry pag hindi nabasa. Ayan. Halos medyo maitim-itim din pero okay lang yan. Palay. Yan yung galing sa apat na bagyo. Buti may natira pang anihin. Kaya napakahirap po yung magiging farmer. Makita niyo ang itim niya. Oh. Ayan. Maswerte kami kasi dito sa Isabela, hindi napuruan ng bagyo. Pero pag sa ibang lugar, halos wala na talagang maani. Pero dito sa amin, yan, nakikita nyo. Ito yung gawa nung bagyo na Pepito, Rolly, yon. Mga sunod-sunod. Basta apat yun eh, magkasunod-sunod na bagyo. So, ito yun. Kaya pag ikaw isang farmer, napakahirap talaga. Pero wala tayong magawa. Dahil bukod sa mababa yung bili ng palay, eh ganito pa nangyari. Kaya guys, pagbutihin nyo na lang. So, salamat guys sa panonood sa video na to. Keep subscribing to my channel, Jo Wel, and click mo na rin yung notification bell para sa sunod na vlog natin. Salamat. Bye-bye.